Yun, good morning sa inyong lahat dyan. Almusal tayo. Ulam namin ano, laing.
Hilaw pang ko na.
Hello.
Kanon ng bago. Tiga-tiga agro ng kagabi.
Kumukulo pa yun eh. <laughs>
Buhi pa.
Aba, tiga-tiga niya. Kay i-skat na kita niya. Luto ato bro.
Hintayin mo na lang.
6:30 na nagsalang.
Upload na naman. Upload na naman.
Mga short video lang. Tatlo na kabilog, yung aga pa eh. 3,000 ako na yan kay Mimi video nga kon dyan. Yung kanta-kanta niya.
Pila?
3,000.
Kasi may earnings na saya. Uwiduhan na sa banwa.
Tingnan mo yung background namin dito. Ayun o. Oh. Shout out sa akin kasama. <laughs> Oh, tol. Ano pala yung ano mo? Channel mo?
Cortel Basia.
Ay, mga kamister ko, <clears throat> baka ma-visit mo yung ano, ma-visit nyo yung channel ni Cortel Basia. Ayan, sa Facebook at saka YouTube, no?
Facebook lang, YouTube wala pa.
Facebook. Ayun.
Soon.
Sana suportahan din natin siya. Ayan, oh.
Coming soon ang YouTube.
<laughs> Almusal po tayo. Ito na lang yung ano natin. Dito tayo. Ang ganda dito, oh. Yan. Sa ilalim kami ng ano, mangga. Ayan, oh.
Buhay probinsya dito.
Buhay probinsya. Wala pang project. <laughs> Siguro mga ano pang project namin sa Manila. Mga second week pa ng February. Eh, ano pala ngayon? Anong pisa na ngayon?
29. 29.
Eh, nila.
29 na ba ngayon?
Chinese New Year.
Ah, nga pala no, Chinese New Year. Walang klase sila dandan eh.
Sabihan natin si Uncle, Triple P.
Holiday.
Triple P tayo ngayon. Special holiday.
Holiday sila ngayon.
Ba pumunta sila dito? <laughs> Sila dandan. <laughs> Wala silang klase eh.
Makata sila tayo.
Baka.
Ba, ang ticket, wala mo sila klase.
Kaya tanan, no?
Ano,
Special holiday.
Ang luto na ng kanin ah. Bago.
Hindi na maragot-ragot.
sa banda to nga lang, may ara sa nga, may ragot-ragot banda sa babaw. May side na ano.
Buhi ba na?
Parang iba yata ng bili yata ni ano kaya sila.
Shout out sa nagluto. Ang galing ni auntie magluto ng ano,
Kila.
Lapay.
ng laing. Sa amin naman sa Panay Island, nilapay.
Ginataan, ano natagbuan sa Tagalog ang abalong?
Laing.
Hindi ang abalong na.
Gabi.
Ah,
Walang ano dito, wala ditong tulad ng sa atin na separate yung pangalan ng abalong o di kaya gabi.
pang isa lahat na.
Ang gabi kasi sa amin, ano, yung kulay violet yung tangkay or green din siya. Pero ang gabi kasi sa amin doon yung ibang size niya eh, malalaki siya eh. Compare doon sa abalong na sinasabi namin, yung mayroon siyang takway. Pero dito sa kasi sa ano sa Manila, isang tawag lang, gabi.
Apat ka upload oh.
Mom.
Mga short video. <laughs>
Upload na lang upload.
Di na. Taon ta kay Lena, tiga-tiga nga bakaw. Ulo niya.
Panalo talaga ang laing. Walang ano no, walang kati-kati no.
Kate-kate.
Wala.
Mga duwa yan, kaya kuno ka oras ginuto.
Pakuluan naman, pakuluan lang niya.
Ang sekreto kasi nila dito ano, pagtanggal ng ano sa puno, ibilad, di ba? Ibilad.
Bilag.
Pero hindi siya tulad ng ano, yung sa Manila na dried talaga, yung dahon. Dito ano lang, parang binilad mo lang sa ng maghapon.
Pangit man sobra ka, ano, kunat.
Tapos yung nalanta siya, yung hindi lang siya nalanta basta. Yung parang nanuyo-tuyo na siya. Dun yung ano nila. Pagka tapos nun, yun yung preparation nila pagluluto.
Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa inyo. Mag-ingat po kayo mga kamister ko.